Mabilis na nag-viral online ang video na binahagi ni Derek Ramsay sa kanyang page. Sa nasabing clip makikita ang labis na pag-iyak ng aktor habang nakapiring o nakatakip ang kanyang mga mata ng kapirasong tela at yakap ang mga papel sa kanyang dibdib. Habang nakatakip ang mga mata, pinupunit ni Derek ang ilang mga papel na mahawakan nito. Nasa tabi lang niya ang wellness guide na nagbibigay ng anumang instruction. Isa itong exercise na ginawa ni Derek sa kanyang spiritual session sa Bali, Indonesia. Ipinaliwanag ni Derek na hindi weakness ang breakdown nito kundi relief at gratefulness ang naramdaman nito sa naturang exercise. Aniya, "After every tough exercise, I would stamp a sheet of paper, each mark carrying a powerful emotion. I thought the journey ended with the walk, but to my surprise, there was one final test. The simplest exercise of all, yet the hardest and scariest to face. In that moment, it felt like if I failed this one, everything I had pushed myself through, the pain, the struggle, the limits would all go to waste. So I dug deep, trusted the process, and followed my gut. As you'll see in the video, the true essence of this program revealed itself. I completely broke down not from weakness, but from relief, amazement, and pure gratefulness. I found that paper holding all my emotions." Ayon sa mga netizen na tila may pinagdadaanan umano si Derek kaya naman bumigay ito. Ilan ang gustong i-connect ang isyu kay Derek sa asawa nitong si Ellen. "I honor your pain" ang mensahe ni Tuesday Vargas. Sabi pa ni @Fisia Chenufi, "Ellen have problem, not you, bro." Hanggang ngayon wala pang anumang paglilinaw si Derek o Ellen sa chika na hiwalay na silang dalawa.